So ayun guys, araw ng linggo ngayon at uh, ngayon namin isi-celebrate yung birthday ng uh, mama ko, ng papa ko, ng kapatid ko. Ayan, kasi December sila. So sabay-sabay na lang yung handaan. So, meron akong in-order na pagkain para sa kanila. Paborito nila yun pero mas malaki itong bibili ko. Kaya yun, inaantay ko lang. I-deliver na yun ng Lalamove mamaya. So mamaya malalaman nyo kung anong klase yun at saka kung saan nabibili. Pakita ko sa inyo.
A few moments later.
Boss, masa? So yun na.
Nakabidyo yan?
So, eto na yun, sobrang laki nito.
Sana all.
Malaking pizza! Ang laki guys, oh. Kailangan pang iganyan.
Ayun, kasyang-kasya.
Oo, kasya guys. Kasya. Happy birthday! Happy birthday!
Thank you, thank you. Alisin mo yung ano, bigasan.
Papa Lolo. Aray ko.
Ay, sorry, sorry.
Siyempre, kailangan malaki kasi ilan sila nag-birthday? Si Papa, si Nunoy, si Mama. Sino pa?
Chanel.
Si Chanel.
Mm, kasama na dyan.
Tapos, yung boyfriend ni Bingbing, si Anjo.
Anjo.
Kaya kailangan malaking pizza.
Pa para bongga guys.
So ayun, uh, kung gusto nyo malaman kung saan ko nabili to, search nyo lang Masa Pizza sa Dasmariñas, Cavite. Madali lang hanapin ng mga lods. So ayun guys, ah, makikita nyo na ngayon kung gaano kalaki itong pizza na nabili ko. Buksan na natin.
Diyan yan sa ano eh. Hilera ng
Dito ka, dito ka.
Diyan sa hilera yan ng gasal. Yung ano na yan.
Buksan na natin.
Yan.
Giant.
Itong aras si nanay, oh.
Ito na yung pinagmamalaki kong pizza.
R C. R C.
Ayan.
Gawa ng masa.
Ah.
Wow!
Wow!
Lapit mo to, ilapit mo para makita ng mga viewers ko.
Ah.
Ayan, para makita nila kung gaano kalaki yung pizza na yan.
Palakpakan! Oh, palakpakan!
So meron tayo dito, meron tayo dito ang apat na flavor.
Oh, lima kami dyan, lima.
Hindi ko lang kabisado yung mga flavor na in-order ko.
Shawarma.
Pero meron dyan shawarma, meron pepperoni, meron, merong ham and cheese yata yun, at saka aloha. Yun, yun yung natatandaan ko.
Marami kayong mga ano?
So yun guys, ang location ng shop nila ay sa, uh, dyan lang sa may Dasmariñas, Cavite, sa may Summer Wind malapit. Ayun, basta eh, search nyo lang, meron naman silang F B page, uh, Masa Pizza.
Kamukha ni kuya mo.
So ayun, marami din silang pagkain na ino-offer doon.
Marami kasi yung ini-offer niya iba. Oo.
Kaya kung gusto nyo, bisitahin nyo yung page nila, Masa Pizza, Dasmariñas, Cavite.
Oo, iba vlog.
Tapos, ayun, makapamili na kayo ng pwede nyo i-order sa kanila. So ayun, tikman na natin. Eto na. Kao na.
Kaon! Kaon!
Ma, pa, para daw sa inyo.
Hindi, kay Papa yan, kay Papa.
Ah, kay Papa ba to? Eh, ito pala, para sa'yo pala pa eh.
Ay, salamat!
Ito pala kay Mama. Akala ko wala si Mama.
Hindi, meron na.
Meron pala. Akala ko wala eh.
Santa?
Akala ko ba wala?
So ayun. Ito na yung mga birthday celebrant natin. Oh, lagyan mo na ng ano. Lagyan mo na ng ilaw. Ayan oh. Happy birthday!
Oh, no, halika dito.
Anjo, happy birthday, Anjo.
Salamat!
Baka mamaya maano ako dyan.
Oh, kami pala nila, Anjo. Oh. Si Nonoy, Noy! Oh.
Ay, ano pala eh.
Oh, bukas lipas na eh.
<laughs>
Hindi na nga ako maka... Oh, Noy, singit na.
Mm.
Pawak mo na yung ano, pawak mo na yung plato.
Oh, Anjo, dito.
Singit ka daw, singit ka daw. Pwede kang umano.
Okay.
Ipan ka rin daw.
Ayaw. Oh.
Sama din ako dyan.
Ah.
Anjo, dito sa ano ni Michael.
Jo.
Sige, sige.
Apat tayo. Doon, doon, doon.
Ano kayo ni Nonoy? O ni Nonoy.
Ito sa kabila. Hmm.
Oo.
Doon, noy, doon.
Mm.
Doon, Noy, doon.
Oh, ang daming may birthday kaya ito. Oh. Yan.
Sarap ng kanin, mango.
Ayan. Oh, game na. Yung isang ano diyan, isang
One, two, three, go lang!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mama mo na!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mama!
Oh. Bati.
Mag-ano na ako?
Oh, wish na.
Oh, ihip na, ihip na.
Sana magkaroon ako ng pera sa susunod.
Woo!
Oo. Na araw.
Oh, ayan na.
Kain na.
Ano pa nga bang gagawin natin? Kain na.
Oh.